Wait lang. Sumbong ko to kay Kuya.
O, ba't di mo inawat?
Ay, susumbong ko nga sa inyo, nakita ako, binidyo ko.
Ano ginagawa?
Ando. Buksan mo, Kuya Baki.
Buksan mo.
Sabay, sabay, ayo, ayo, ay,
Buksan mo, buksan mo. Akin na yan.
Gantihan mo, gantihan mo.
Akin na yan.
tama yan! Yeah, patay mo lang, YG! Patay mo lang, bro!
Naliligo mo si Ibo, kawawa naman.
Maligo ka, di kasi naliligo eh. Ano to? Apat ng tao, di naliligo.
Ang pinagtitripan na naman si Ibo.
Ano to? Oh! Pati, pati!
Susumbong ko to kay Kuya. Wait lang. Susumbong ko to kay Kuya. Kuya! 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 Ano si Kuya? Pinagtitripan nila si Ibo.
Ha?
Pinagtitripan nila si Ibo.
Son?
Andun sa likod, Kuya.
Ano ginagawa?
Pinagtitripan nila si Ibo.
Oh, o ba't di mo inawat?
Binabasa nila. Ay, susumbong ko nga sa inyo, nakita ako, binidyo ko.
Ano ginagawa?
Andun, tignan mo. Binabasa nila.
Dito mo lang, bro! Dito mo lang.
Ayun.
Dito mo lang, bro! Dito mo lang, dito mo lang. Yan, yan, yan.
Ano
Ano yung kayo?
Huli.
Tito JC!
Sino mo?
Binabasa ako po!
Hoy, ano ginagawa niyo dyan?
Kuya Awa, dinidiligan lang namin siya.
Dinidiligan.
Dinidiligan.
O bakit?
Di naman nalaman yan eh. Tinan mo yung tsura net.
Pinapagligo nila ako!
Ano ginagawa nila sa'yo?
Binabasa po damit ko po! Basa na ako po ngayon po!
Eh, di naliligo eh.
Di naliligo.
Oo nga, nililigo, diligan lang namin nga.
Ikaw ba nagutos sa kanila basahin ka o binasa ka lang nila? Binasa ka lang nila, no?
Opo.
Kita nyo?
Kitang-kita kanina eh.
Halika rito. Halika rito.
Tito JC po, gusto ko po basahin po sila po.
Ano gusto mo gawin?
Basahin po sila!
Oo lang.
Oh, narinig ko ang gusto nyo gawin ng
Basahin mo sila, Ibo.
Oh, si YG, oh.
bata.
Oh, ito, ayun, patay mo yun, oh.
Sige. Kaya bakit buksan mo? Buksan mo.
Buksan mo, Kuya Baki.
Sabay, sabay, ayo, ayo, ay, YG, patay mo, patay mo.
Buksan mo. Buksan mo, buksan mo. Akin na yan.
Gantihan mo, gantihan mo.
Akin na yan. Buksan mo, akin na.
Patay mo, patay mo, patay mo, patay mo.
Sige. Sige.
Yan, patay mo.
Sige. Basahin mo, basahin mo.
Yan, patay mo.
Basahin mo.
Di naliligo yan si YG.
Hindi naliligo eh.
Naliligo eh. Ay, patay mo na siya.
Tutok mo.
Ay, oh, ay, patay mo siya.
Ayan, ayan, oh, ayan, oh, ayan. Tutok mo, tutok mo.
Patay mo siya.
Yan, sige.
Ay, ay, wag!
Yan, tutok mo yan. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Yan.
Go, go!
Tutok mo sa kanila. Kukulit nyo ha. Ang kukulit nyo ha.
Ay, patay!
Huwag niyong basahin. Maligo kayo. Yan, sige, sige. Sige. Sige.
Gusto niyo po maligo?
Tama na yan, tama na yan, tama na yan. Tama na.
Nakaganti ka na, Ibo.
Tama na yan, tama na yan. Nakaganti ka na, nakaganti ka na, nakaganti ka na, nakaganti ka na.
Nakaganti ka na, tama na.
Ito na,
Kayo, kakabalik nyo lang ha. Kakabalik nyo lang.
Kakabalik.
Ano nyo?
Ay, ano namin?
Ano nyo, mais kayo.
Sino?
Kayo. Yan, sige, sige. Kayo. Yan, sige, sige. Sige. Sige.
Takot kayo sa tubig ah.
Gusto niyo po maligo?
Tama na yan, tama na yan, tama na yan. Tama na.
Nakaganti ka na, Ibo.
Tama na yan, tama na yan. Nakaganti ka na, nakaganti ka na, nakaganti ka na, nakaganti ka na.
Nakaganti ka na, tama na.
Kayo, kakabalik nyo lang ha. Kakabalik nyo lang.
Kakabalik.
Ano nyo?
Ay, ano namin?
Ano nyo, mais kayo.
Sino?